Okay, good morning po sa inyong lahat. Ito po ang channel natin, ang Tavzung Viewpoint. So welcome back po sa mga lahat ng mga nanonood, ano? Luzon, Visayas, Mindanao at saka sa buong bansa. So again, balik po natin yung talakayan, ano, kasi last previous episode po ng ating video content is na-discuss natin din yung poverty incident ng ating bansa. So medyo lawakan lang natin yung ano, no, yung reporting natin or yung tinatawag na pag-share natin dito sa video na to, ano. So again, gusto ko pong talakayin yung question ng mas nakakaraming taong bayan, yung lagi na lang actually lumalabas guys to sa mga survey, eh, no, yung perception na ang Pilipinas daw po ay ang tingin ng mga mamamayan sa Pilipinas eh mahirap sila. So every year po kasi nagkakaroon tayo ng survey. Inaalam kung ano yung statistic ng kahirapan ng ating bayan. At nung previous episode nga po, nabanggit natin na 63% daw po ng populasyon ng ating bansa ay naniniwala sila na naghihirap sila. So ang tanong natin dito is bakit ang Pilipinas ay nananatiling mataas ang incident ng poverty? So ano yung mga pangunahing dahilan nito? So gusto ko pong talakayin natin yung ano ba yung nagiging cause ng kahirapan. Although napakarami na pong nag-topic nito, no? So parang review na lang po natin ito kasi again, ang layunin po ng ating channel dito is sana ipaintindi sa mga kababayan natin yung ano, yung kahalagahan ng ano, ng mensahe na makakapagpabago doon sa mindset ng ating mga kababayan. Yun po yung ating goal natin dito. So gusto kong i-share sa inyo yung ating mga obserbasyon na nakikita natin sa social media, sa mga nire-report ng mga mainstream media. So tayo po dapat maging aware tayo dyan sa mga reporting na yan. Dapat hindi po natin yan ipinagsasawalang bahala kasi mahalaga po yan, mga impormasyon na yan na makakatulong sa ating personal na pag-unlad at siyempre yung pag umunlad tayo as bilang mamamayan ng bansa, eh, kasunod na po yung pag-unlad ng ating bayan. So ganun po yung tinatahak na point na gusto kong i-share sa inyo. So again, pag-aralan po natin kung bakit mataas ang poverty incident dito sa Pilipinas. So mag-i-enumerate po tayo ng mga ng mga dahilan kung ano yung nagiging patuloy na mataas na insidente ng poverty incident dito sa bansa. So ang isang number one po na tinatalakay dito sa ating article, no, na nakuha natin sa online is ang number one reason daw po ay kakulangan sa dekalidad na edukasyon. So marami daw po mga Pilipino ang hindi nakakapag-aral kasi nga dahil ang Pilipinas kasi 'di ba mga isla tayo, so may mga parte tayo ng bansa na hindi maabot ng edukasyon or yung hindi makapag-establish ng magandang pasilidad ng edukasyon doon sa lugar na yon. So ang epekto po niyan, mapapansin natin sa mga kanayunan natin, mataas ang insidente ng mga kabataan na hindi nakakapag-aral. It is because yung geographical location po. So ano bang dahilan? Eh ang alam po natin diyan, ang bawat bayan po dito sa ating bansa ay may binibigay na sapat na budget ang national government para sa mga LGU para matugunan po itong mga ganitong pangangailangan, no, yung tinatawag na serbisyo doon sa mga liblib na lugar patungkol sa edukasyon ng kabataan. Actually nga po, every year sa national budget natin, yung General Appropriation Act, ang edukasyon po ang may pinakamataas na budget. Ginagaranti din po yan ng 1987 Constitution na yung education natin ang dapat may pinakamalaking budget sa national budget. So ang tanong, bakit po nananatiling mataas ang insidente ng mga kabataan na hindi nakakapag-aral doon sa mga liblib na lugar o mga kanayunan? So yun po yung ating so may halimbawa pong binigay dito. Ayon sa Philippine Statistics Authority noong 2023, 22.4% ng mga kabataang edad 6 hanggang 24 ay hindi naka-enroll sa paaralan. Isa sa mga pangunahing dahilan ay kakulangan ng pera para sa gastusin sa pag-aaral. So yun daw po ang sinasabing dahilan. Pero bukod kasi dun sa gastusin pag-aaral, eh di ba po ang may budget na ang ano natin diyan, ang national government sa mga pampublikong paaralan, di pa po halos libre na po ang mga ano diyan, tuition. Pero ang alam ko, siyempre may mga gastusin pa rin na pinapataw ang mga teacher, paaralan, etc. Pero maliit na pong porsyento yon kasi nga ang hindi lang po natin maintindihan dito, ba't hindi nakakapag-establish ng mga magagandang pasilidad na paaralan sa mga kanayunan. So again, malalaman po natin yan dito sa mga tatalakayan natin. Okay? Number 2, na sanhi kung bakit nananatiling mahirap yung ating bansa, okay, is yung kawalan ng sapat at disenteng trabaho. So, anong dahilan daw po ay mataas na underemployment at informal employment sa Pilipinas. So, ang epekto nito, kahit may trabaho ang tao, hindi sapat ang kita para maiahon ang pamilya sa kahirapan. So, may statistic pong binabanggit yung online article natin. So, noong Pebrero 2024, ang underemployment rate ay 11.8% ayon sa Philippine Statistics Office. Ibig sabihin, mahigit 5.7 million na mga Pilipino ang may trabaho ngunit naghahanap pa rin ng dagdag na kita o oras ng trabaho. Ibig sabihin, kahit may trabaho na po sila is nagkukulangan po sila dun sa baba ng sahod. So yung disenteng trabaho, ibig sabihin, mababa po yung natin, yung salary dito sa Pilipinas. Okay? So number 3, konsentrasyon ng kayamanan at hindi pantay na oportunidad. Okay? Maliit na porsyento ng populasyon ang may hawak ng karamihan ng kayamanan ng bansa. Epekto, mas lalong naghihirap ang mahirap habang yumayaman palalo ang mayaman. Halimbawa, ayon sa Oxfam report noong 2022, ang top 1% ng mga Pilipino ay kumukontrol ng halos 17% ng kabuang yaman ng bansa, habang ang pinakamahirap na 50% ay may access lamang sa 14%. So ito po yon, ito po yung isang rason kung bakit marami ang naghihirap sa atin. Again, babalik po yan dun sa tatalakayin natin kung bakit ganyan ang sistema na 1% ng mga Pilipino lang ang kumukontrol dun sa overall na kayamanan ng bansa. Imagine 1% lang guys ang kumukontrol sa kayamanan ng bansa. So again, may sagutin po natin kung bakit ganyan yan. Okay, ang tawag po kasi dyan, yung binanggit natin sa nakaraang video content natin is mga oligarko daw po yan, mga oligarchs. So, yun, napapiyawan na po natin yung oligarko na yan or yung mga negosyanteng may pinakamalalawak na business dito sa Pilipinas. So, bakit nangyayari yan? Is masasagot yan nung number 1 na dahilan kung bakit naghihirap ang Pilipinas. Okay? So, number 5 na dahilan kung bakit mahirap pa rin ang Pilipinas, ayon dito sa natin, sa article na binabasa, kakulangan sa access sa basic service.
Yan, yung mga basic necessity po yan. So isang nagtutulak yan na ang perception natin ng iba ay ano tayo, mahirap tayo, naghihirap tayo as a nation. So, hindi pantay na distribution ng serbisyo lalo na sa mga rural areas. Again, sa mga rural areas po, yung kanayunan natin, halos ano po dyan, yung mga basic services po dyan pagdating sa tubig, kalusugan, pabahay ay masyadong neglected dyan. So again, ang dahilan po niyan yung babanggitin natin mamaya na number one reason kung bakit nag-i-exist yan mga ganyang problema. So may datos pong binabanggit dito, ano. Sa datos ng World Bank noong 2022, humigit kumulang 20% ng rural population ay walang pa ring access sa ligtas na inumin tubig. So basic, pinaka-basic necessity po yan, yung clean water. Hindi pa po yan ma-access sa ating kanayunan. May dahilan po yan, babanggitin ko mamaya. So number 6 na dahilan po, epekto ng kalamidad at climate change. So ang Pilipinas ay madalas tamaan ng bagyo, lindol at iba pa. So epekto, nawawasak ang kabuhayan, lalo na ang mga magsasaka at mangingisda. Halimbawa, according dito sa data natin, ayon sa NDRRMC, humigit kumulang 24.3 billion ang naitalang pinsala sa agrikultura at infrastructure dulot ng mga kalamidad noong 2023. So yun po ang statistic natin. So dahil sa climate change daw po, ang laki-laki na nagagastos ng gobyerno pagdating yan sa isa po yung nagiging cause ng kung bakit ang Pilipinas ay nananatili sa mataas ang poverty incident. So yung mga binanggit po natin na yan, yung education, disenteng trabaho, wealth distribution, yan mga problema na dahilan na nagpapanatiling ang Pilipinas ay nasa antas ng mataas na poverty incident. Okay, yung access sa basic services at saka yung climate change na yan. Ang pinakadahilan guys niyan kung bakit nananatili ang mga ganyan na problema natin ay itong number 1 na pinakasanhi ng mga dahilan na yan kung bakit naghihirap ang ating mga kababayan at in totality yung ating bansa is because yung tinatawag na corruption. So nakasentro po ang lahat ng ano na yan, ng problema na yan doon sa corruption. Okay? So nakalagay po dito sa data natin, malawakan ang corruption sa iba't ibang antas ng pamahalaan.
Yun po yung sinasabi ng di umano ng ating source ng information sa internet. So ang epekto po niyan ay nawawala o nababawasan ang pondo para sa mga pro-poor programs, infrastruktura, education at kalusugan. So may sinasite pong statistic ang ating source ng information ayon sa 2023 Corruption Perception Index ng Transparency International, ang Pilipinas ay may score na 34 out of 100 na bansa or 116 place sa 180 countries. Indikasyon po yan na malala po talaga ang corruption dito sa ating bansa. So again, yan po ang pinaka-bottom line kung bakit ang Pilipinas ay nananatili sa status ng mataas na poverty incident. Okay? Hindi lang po yan basta perception, yan po ay according sa survey ng Philippine Statistic of na mga statistician natin na 63% daw po ng populasyon ng Pilipinas ang tingin sa sarili ay mahirap. Okay? So again, pagtuunan po natin ng discussion ito ang corruption. Ano ba ang dahilan ng corruption? I mean, very obvious po ang corruption. Ano? Although alam natin na ang corruption, mga guys, ay nag-i-exist sa gobyerno. Pero bakit nananatili? Isa lang po ang dahilan dyan. Ang dahilan po niyan ay tayong mga botante. Okay? Aminin man natin sa hindi, tayo po ang nagluluklok ng mga political personality na yan sa ating pamahalaan. So because of that, na hinahalal natin ang mga political personality na napiperceive na may bahid ng korupsyon. Kaya po nananatili ang ganyang problema natin sa korupsyon. Okay? So again, babalik po tayo dito sa goal ng ating advocacy ng ating channel. So ang channel po natin, ang advocacy natin is mabago yung ganitong kaisipan. Okay, ganitong kaisipan. Kasi once na nabago po natin yung perception natin bilang taong bayan at bilang botante, hindi po tayo makakapaghalal ng mga political personality na may bahid ng korupsyon. Kasi yan po ang pinaka masaklap na katotohanan na tayo po ay nakakapaghalal ng mga politician na may bahid ng korupsyon. Okay? Napaka-importante po na tayong mga Tayo mga mamamayan at mga botante ay magkaisa. So paano po natin malalabanan yung korupsyon na yan sa gobyerno? Tayo lang po ang may kapangyarihan at nasa ating mga kamay ang paraan para mawala yung ganyang mga klase ng mga politician, political personality na may bahid ng korupsyon. Again, ma-observe po natin yan sa mga nagdadaang mga eleksyon na kung saan hindi katanggap-tanggap na may nananalo na isang politician na nasasangkot sa korupsyon. Yan po ang punot dulo kung bakit nananatili tayong mahirap. So again, makikita po natin yan. Kaya nga sabi ko paulit-ulit po tayo eh, na ang pagsuporta sa isang political personality ay nagtatapos lang sa pagboto. Okay? Sa pag-cash lang ng ballot. At after nun, babantayan natin yung performance. At once na nakita natin yung politician na yan ay nagkaroon ng bahid ng corruption, automatic i-cross out na natin yan. Hindi na natin yan ihahalal sa susunod na eleksyon. Dapat po ang taong bayan ay nagkakaisa sa ganitong mindset. Kaya dapat lahat tayo. Kaya nga ang advocacy ko po dito sa ating channel, iwasan natin ang maging pro or anti. Ano? Pro or anti political personality. Hindi dapat po tayo nagsusuporta ng sobra sa isang political personality kasi hindi, sabi ko nga po dun sa previous video ko, ano, hindi po nakakabuti sa ating bayan ang pagsuporta sa political personality kasi once na sinuportahan po natin yan at sobra-sobra ang ating pagsuporta dyan to the point na blindly naniniwala tayo dun sa sinusuportahan natin na hindi gumagawa ng corruption kahit naglulumundag na yung ebidensya ng pagiging corrupt. Yan po yung nagiging problema natin, yung sobrang pagsuporta sa isang political personality. Kaya hindi mawala-wala yung perception at saka yung poverty incident ng ating bansa. So again, yun po ang layunin ng ating channel. So sana po sa lahat na nakakapanood nito, baguhin na po natin, actually magkaisa po tayo. Sumuporta po tayo sa ating common interest, common direction ng ating bayan na magkaisa tayo. Okay? Huwag tayong susuporta sa political personality. Yun lang ang tanging paraan at wala nang iba. Magkaisa tayo dito sa advocacy nito. Yun po yung ating pinupursue at yun ang goal ng ating channel dito sa Tavzung Viewpoint. Okay? So again, lahat po yan ay mababago natin sa ating pagkakaisa. Okay? Yun po ang hinihiling ng ating channel. Sana po ay suportahan ninyo po ang ating channel, yung advocacy natin na magkaisa na tayo at mabago natin ang direksyon ng ating bansa. Okay?
Yun lang po ang ating isi-share ngayon at sa tingin ko po, pagpatuloy tayo nga nagbabahagi ng ganitong mga pananaw sa ating mga kababayan, unti-unti po natin mababago yung mindset na yan ng ating mga kababayan at maitutuon natin yan sa iisang direksyon ng pagsuporta. Ang pagsuporta sa mga institusyong panggobyerno, hindi sa mga political personality na yan na walang ginawa kundi i-divide tayo at pagwatak-watakin tayo bilang mamamayan at mag-away-away tayo at sila lang yung makikinabang. Personal interest lang po nila yung kanilang goal. Kaya ngayon, sana po makiisa kayo sa ating goal na ito na mabago natin yung direksyon ng ating bayan. So baguhin na natin yan kasi tayo lang mga mamamayan ng bansang ito ang makakagawa ng paraan para mabago natin yung sistemang panggobyerno natin kung tayo po ay nagkakaisa. Okay, maliwanag po yan, ano? Dapat po magkaisa tayo sa iisang direksyon. Hindi po tayo anti-political personality at hindi tayo pro-political personality. Yun po ang pinaka-importanteng mensahe ng ating channel, ang Tavzung Viewpoint. Okay, so sa may mga tanong po at may mga suggestion, please pakisulat lang po ninyo yan sa ating comment section at yan po ay tatalakayin natin. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe dito sa ating channel, Tavzung Viewpoint. At yun po, maraming maraming salamat sa inyo at sa inyong lahat dyan dito sa puso ng Tavzung Viewpoint. Peace po sa inyong lahat.